Naku, dapat itong buto.
Queenay, kaganda ga ng iyong suot, di ka ga nabigwasan ng inay. Oh.
Naku, muntik na ako.
Alam mo ga ang nabigwasan?
Oo na. Ganyan. Ganyan yan, no? Di ka inay.
Ah, baka ari ano rin, Batanggenyo.
Parang nabigwasan. Hindi naman ho. Gawa na naririyan din naman ng inay nung ako'y nagbibideo niyan.
Mm. Ay bawal bigwasan at ano eh, ya ang <laughs> mag-guess ari noon kay Tito Boy.
Kaya, aba, ay mabibigwasan.
Ay pag nabigwasan, ay baka ito'y <laughs>
Nako, bungaso. <laughs> Kung nagkataon nabigwasan. Pero hindi, dahil ho, nung mga oras hong yan, naririyan din ang inay.
hindi naman.
Nag-aano siya, ano bang ginagawa ninyo? Nag-video-video.
Ah, pero hindi ako nag-video nun sa'yo, ano. Ako ga?
Hindi, ako lang ang nag-stand-stand lang ako eh. Pinatong ko lang naman yan kung saan.
Pero ang karugtong yata ay ako din. Ewan nga kung aling ano rin.
Ay, naku po, ang inay, din naman pala ho alam.
Basta nandun ako nung time na yon. Ah.
Oho, at hindi na rin nakalabas ng gayon din nasuot.
<laughs> Kaya oo, kaya hindi pwedeng mabigwasa.
<laughs> Hanggang kwarto lang, kaya hindi mabibigwasan.
Kaya hindi pwedeng mabigwasan.
Oho, ngayon, alam niyo na.
At hanggang Solano Hotel lang are, sa loob lang ng Solano Hotel.
Hindi na nakalabas.
Pero yung pants naman suot. Hindi, suot mo naman. Ano, kaso, hindi.
Ay, alam mo hububo.
Ibig sabihin, suot mo nga yun.
Mahirap yung paghubo.
Ah, hubo.
Oo.
Nakakaiyamot ga kayo.
Ikaw hubuhay.
Ano hubuin?
<laughs>
Yan, kanyang kuyang isa pang kontrabida sa buhay.
Hindi mo pwede hubuin yun.
Hindi ko sinabing hubo. Ibig ko sabihin, ikaw ay may suot na, ano, pang itaas pa, yung parang long sleeve.
Na?
Tiga.
Ah, long sleeve. May suot pag ako.
Oo, lumabas eh.
Ah, oo.
Ay, nako, Diyos ko.
Naku po, ang manok day na eh, talagang pumugak na ng pumugak ay katanghalian tapat.
Ay, siya, nakakakita yan ng tikbalang.
Aray na. Alo naman, katanghalian naman tapat.
Eh, para, ya, oh, eh, pero may katanghalian, tapat, magpopoputak.
Paano naman maka...
Parang gayon, parang, oh, ano ga?
Huwag kayo maingay, inay. May sinasabi din, inay. Sabi eh, ala, nakita ko gaya si inay. Sa ano, sa may balagtas, sir, magagawa sa balagtas, nabili ng mais. Ay napatingin na lang ako at napaumais. Kakahiya pala na magpa-picture. Ako eh, ano, naka, S, ano gare, STI, tanda pagkakaya ako. Tandaan niyo gaho ay yun, inay. Ay, wag niyo sasabihin nakalimutan ninyo.
Hindi ako makakalimutin, ano.
Ay, hindi daw siya makalimutan.
Natatandaan ko yon na ako'y bumili na, napaibig ako doon sa mais, may tindang mais doon sa, ano.
Ay, picture. Parang hindi naman ako nakatingin ng mais.
Hindi ka kasama noon. Kami lang ng tatay mo magkasama, punta kami ng ano noon.
Hindi ba na kayo nakaalala magdala ng mais?
Punta kami ng hardware. Sabi ko naman kayo pagdadala ni, masasayang lang, hindi naman kayo mahilig sa mais.
Ala, bakit kami naman ay nangasab din eh, yan.
Tegalwa. Alay, tama na sa inyo yun. Tama na sa inyo yung, ano nga yun, corn bits.
Kami, Diyos ko, talagang kayo eh.
Ayun ay nginangas, yung nginangas-ngas yun.
Ala eh, kahit naman kami ingas-ngasin namin, ang ngas-ngasin iyan, nangangain din kami.
Hindi pwede yun sa inyo. Masasayang laang, kaya kami nila ang mag-asawang kumain.
Oh, eh, hindi nyo nilapitan, aray. Kaya naman naman napakasuplada ninyo.
Hoy, Queenay, huwag kang gayan, ha?
Ay, bakit ha?
Anong suplada?
Ay, ba hindi nyo nilapitan?
Ang mahirap yun, lalapitan ko eh, magalit pa sa akin. Basta may natatandaan ako,
Ay, kung umumi sa inyo, baka mamamay tinarayan ninyo, sinupladahan ninyo, baka inirapan ninyo.
Oy, hindi ako gayon, ha? For your information.
Oh, ay paano ang inyong ano? Oh, paano niyo ipapakita ang inyong pagngiti sa kanya?
Yun, gayon.
Paano? Okay, ano laang?
Nag-smile ako, alam ko yun.
Hindi mo man lang hello. Hindi ka nag-hello.
Baka nag-hello? Hi. Hello, anak. Ayan. Next time, pag nagpangita tayong dalawa, ay tayo magkukwentuhan. Tayo magpipicturan. Ano?
Lilibre ka na rin ng mais. Huwag kang mag-alala.
Di naman mais.
Aba, kung doon kayo magpapangita uli eh. Oh, malimi sa kape naman na kayo magpangita.
Sa cafe naman na lang.
Oh.
Ililibre ko ng kape.
Ayun, ililibre ka daw ng inay ng kape dahil, oh, yun, mamili ka na lang.
O, gusto lomi. O.
Lomi, kape, oh, pumunta ka sa kape naman.
Magpakilala lang na InayLen. Ako yung inyong, ano, nakaumisan sa ano.
Ay, kung marami sila, biglang rumami ang magpapakilalang gayon.
Ba naman na.
Ay, tandaan mo pangalan na re. Ay, sino ba ikaw? Ay, si Kay lang, ay.
Sige.
Hanapin ninyo ang InayLen sa cafe naman at ililibre kayo na re.
<laughs> Ayan. Kain muna tayo ng lumpia. Shout out kay Sab. Thank you, Sab.
Ate Sa, thank you po. Apakasarap ng kanyang lumpia.
Lumpia.
Tingnan, sinasawsaw sa suka.
Suka.
Gayon pala yun. Ang alam ko lang ay sa ano lang ito sinasawsaw eh. Sa ketchup.
Hanggang naman.
Sarap. Nag-iisang anak po ba si Queenay?
Kaya naman ay yung mga iyak. Sa tagal ko nang na, hindi ko naman nagagalit.
Oo. Ano ka yan? Bigla kayo nagagalit. Oh.
Katagal ko nang lagi sinasabi na kayo ay apat, tatlong lalaki, isang babae. Diyos ko, yan ay hindi mo, ano, hindi, ngayon ka lang niya napanood, kaya hindi niya alam.
Ah, gayan. Nga nga inyo galang ho ko napanood. Hindi nyo ga alam na kami, ano? Kami eh,
Si Queen ay only girl, pero apat na magkakapatid.
apat. Kami ho ay apat na magkakapatid. Tatlong lalaki, tapos ako lang ho ang babae. Ano ho? Ngayon, naliwanagan kayo. Ngayon, alam nyo na kung ilan kami magkakapatid. Gusto nyo ipakita ko pa sa inyo. Oh, ipapakita pa natin, inay.
Bigay pakikita pa, wala mo sinabing patingin.
Biga kayo.
Ay, wala mo sinabing patingin.
Eh, sharing.
Eh, baka kami Vicky share na share, eh, wala man nagpapashare.
Oh siya, hindi ko na i-share sa inyo kung anong itsura ng aking mga kapatid.
Diba? Tatansyahin mo rin ang mga ano, mga komento.
Ano ka naman daw?
Kung kinakailangan, eh di ano, kung di mo kinakailangan, eh di mo ilalarlar.
Tatansyahin naman. Oh, di hindi na. Ang dami niyo agad nasabi. Pwede naman sabihin na, huwag niyo na nang ipakita. Oh, yun na lang, inay. Talaga kayo napakaligalig ninyo, inay.
Man, sa iyo.
Ano sa inyo? Ako nagmana sa inyo.
Kimaligo na.
Ano maliligo na?
Tayo aalis pa.
Hindi ako naliligo. At ang aking buhok ay...
Di bahala ka di yan kung di ka nahihiyang.
Ang aking buhok ay ano, kita ninyo? Baka mamaya ay baliskaran-baliskaran, guna-guna at kaganda-ganda pa. Hindi na maliligaw. Isang linggong hindi maliligaw.
Kung ay may huwag, sino tinakot mo?
<laughs> Ari din, hindi rin na rin naliligo kahapon pa.
Hindi mo kagaya.
Naku po, ako pa ang ginawang gaya, hindi ko daw kagaya. Eh siya ngayon takot sa tubig.